Sa karugtong ng ating kwento. Pagkatapos ng matagumpay na pagpatay sa Silverhorn Rhinoceros, agad na lumitaw ang isang system window sa paningin ng ating bida, na nagkumpirmang umangat na siya sa ikapitong ranggo bilang apprentice. Ang kanyang Pig Clan Nemesis bonus damage ay tumaas na rin sa isandaan at dalawamput dalawang porsyento. Habang nakatingin sa kanyang simpleng pangkatay na kutsilyo na ngayon may mga bakas na ng pagkasira, naisip ng ating bida kung gaano pa ito tatagal laban sa ganitong malalakas na kalaban. Samantala, ang dalaga, na hindi pa rin makapaniwala sa ipinakitang lakas, ay biglang lumapit sa ating bida at mariing nagtanong kung ano ang kanyang propesyon. Kalma niyang isinagot na siya ay may life-type profession, isang tagakatay ng baboy. Nanlaki ang mga mata ng dalaga, hindi makapaniwala, at mariing sinabi na imposible para sa isang simpleng life-type profession ang makapatay ng isang silver-horned rhinoceros sa isang hampas lang. Hindi siya pinansin ng ating bida, lumapit siya sa tabi ng bangkay at sinimulang hiwain ang napakahalagang silver horn ng hayop, sabay sinabi sa isip niya na maganda ang pagkakakuha nito. Nagbigay siya ng payak na paliwanag, marahil daw ay matanda na ang rhino kaya ganoon ito kabilis namatay. Bagamat naguguluhan pa rin, tila tinanggap na ng dalaga ang kanyang paliwanag at sinabi na malapit na sila sa lugar kung saan matatagpuan ang Blood Moon Flower. Iniisip pa nito na sa tingin niya hindi nagsisinungaling ang batang ito. Nagpatuloy silang dalawa sa kanilang paglalakbay. Nalipat ang eksena sa ibang bahagi ng kagubatan, kung saan naglalakad ang principal ng Qingcheng Academy kasama ang kanyang mga estudyante, sina Xu Lingshan, Liu Jinglong, at dalawa pa. Pinuri ng principal ang kanilang mga nagawa sa field training, at tumingin kina Xu Lingshan at nakangising si Liu Jinglong, sabay sabing sila ang mga estudyanteng pinakamataas ang tingin niya. Bigla siyang napatigil. May naramdaman siyang kakaiba at mariing sinabi na may gumagalaw malapit sa kanila. Sumigaw siya patungo sa kagubatan, inuutusan ang sinuman na naroon na lumabas. Sa mga anino ng puno, nakita nila ang dalawang figura, sina Ye Chuan at si Yananan. Lumabas ang dalawa sa isang maluwang na clearing at nagharap sa grupo mula sa Qingcheng Academy. Nagulat ang ating bida, nagtataka kung bakit sila naroon. Hindi naging maganda ang muli nilang pagkikita. Si Liu Jinglong agad ang unang nag-react. Itinuro niya ang ating bida na may ngisi, at galit na nagtanong kung anong ginagawa nito dito. Nakangiting casual, nagkamot lang ng ulo ang ating bida at nagsabing dumadaan lang siya. Lalong nagngitngit sa galit na nagtatanong si Liu Jinglong kung ano ang sinasabi niya. Ang babaeng estudyante na may malaking coco melon ay nagsalita rin, sarkastikong sinabing hindi siya naniniwalang dumadaan lang ito, inakusahan pa siyang hindi pa makalimot kay Xu Lingshan at sinundan daw sila rito. Nanlaki ang mga mata ng ating bida, at tumingin kay Xu Lingshan.
Sa paningin niya, isa pa rin itong nakakatakot na mukhang baboy, malamig ang tingin sa kanya. Tinawag siya nito sa pangalan, malamig ang tono, at ipinaalala na malinaw na niyang sinabi noon, magkaiba na sila ng mundo. Mariin pa nitong hiningi na tigilan na siya. Mula sa katawan ng ating bida ay unti-unting sumingaw ang madilim na pulang aura habang pinipigilan niya ang galit at pinipisil ang kamao. Nakita ito ni Liu Jinglong bilang pagkakataon. Nagpakita siya ng isang baliw na ngisi at sumigaw, tinatanong kung saan pa siya kumukuha ng lakas ng loob para magpakita sa harap niya. Idineklara niyang perpekto ito, sapagkat matagal na siyang naghihintay ng pagkakataon para maghiganti. Agad niyang pinalabas ang kanyang kapangyarihan. Binalot siya ng lilang aura at biglang lumitaw sa kanyang kamay ang isang kumikislap na espadang kahawig ng katana. Namangha ang kanyang kaibigan, at sumigaw na marahil iyon ay isang yellow rank, low-grade spirit weapon. Tahimik na minamasdan ng principal, lalo pang humanga sa kakayahan ni Liu Jinglong. Iniisip niya na sa loob ng ilang araw lang, nakarating na ito sa ikaapat na ranggo bilang apprentice at nagkaroon pa ng napakalakas na sandata. Tiyak daw na kaya nitong lumaban kahit sa isang sixth rank apprentice. Habang nagsisimula ang tensyon, lumapit si Xu Lingshan. Mahigpit ang boses ng paalalahanan ng ating bida na binalaan na niya itong lisanin ang Qingcheng, at ngayong pagkakataon ay hindi na siya tutulong. Sa tabi ng ating bida, si Siananan, pulang-pula ang mukha, nag-aalala at nagtanong kung may alitan ba siya sa mga taong iyon. Ngunit imbes na sagutin, mas interesado ang ating bida sa espada. Kalma niyang tinanong si Siananan kung magkano ang halaga ng isang yellow rank, low-grade spirit weapon. Nabigla si Siananan sa tanong at nag-alinlangang sumagot, marahil ilang daang libo raw, at saka nagtanong kung naiintindihan ba niya ang bigat ng sitwasyon. Samantala, si Liu Jinglong ay tuluyang nilamon ng galit. Sa kanyang isip ay bumalik ang eksena ng kanyang nakaraang kahihiyan, ang pag-agaw ng ating bida ng spotlight sa awakening ceremony. Ngayong pagkakataon, determinado siyang bawiin iyon. Sa isang malakas na sigaw, tumalon siya sa ere habang naghahanda sa pag-atake at ibinagsak ang kumikislap na espada sa ating bida. Sigurado siya na ipapakita nito kay Xu Lingshan ang kanyang tunay na lakas. Ngunit imbes na umiwas, itinaas ng ating bida ang kanyang simpleng pangkatay na kutsilyo upang salubungin ang atake. Nanlaki ang mga mata ng principal, ni Xu Lingshan, at ng iba pang estudyante, tiyak nilang isang suicidal move iyon. Buong lakas ibinuhos ni Liu Jinglong, ngunit laking gulat niya nang hamarang ang ordinaryong kutsilyo, dahil hindi na maganda ang kalagayan ng kutsilyo ng ating bida, tuluyan na itong naputol. Nakangising naniwala si Liu Jinglong na panalo na siya. Tinukso pa niya si Ye Chuan, na sisiguraduhin daw niyang hindi na ito muling makakapagkatay ng baboy.
Ang principal ay nagdilim ang mukha, iniisip nito na para sa kanya, ang isang ordinaryong kutsilyo ay parang papel sa harap ng isang spirit weapon. Napapatanong pa siya kung bakit napakatanga nito na asarin si Liu Jinglong. Ngunit biglang nagbago ang ihip ng laban. Tiningnan ng ating bida ang hawak na sirang kutsilyo at walang pakundangang itinapon ito sa lupa. Malamig siyang nagsabi kay Liu Jinglong, hindi niya kailangan ng kutsilyo para tapusin siya. Nagngitngit lalo si Liu Jinglong, sumabog ang galit, tinanong niya ang ating bida kung nananatili pa rin itong kumpiyansa sa sarili at binalaan siyang huwag siyang sisihin kung hindi siya magiging mabait. Tumalon ulit ito at naghanda ulit umatake habang sinisigaw na mamatay siya. Ngunit bago pa mailunsad nito ang pag-atake, kumpiyansang sinalubong ng ating bida ang atake gamit lamang ang kanyang kamao. Mabilis ang kanyang galaw, umiwas sa espada at sabay ibinigay ang isang napakalakas na suntok sa tiyan ni Liu Jinglong, lumipad siya palayo ng sobrang bilis at bumagsak na nakatuwad. Napanganga ang prinsipal sa kanyang nakita at napasigaw ang kaibigan ni Liu Jinglong, tumakbo at tinawag ang pangalan niya, sabay tanong kung ayos lang siya. Nanghihina at pilit na sinasabi ni Liu Jinglong na ayos lang siya, ngunit iniisip niya na parang mawawalan siya ng malay, kailangan niya itong tiisin. Ngunit ang mata ng principal ay hindi na nakatuon kay Liu Jinglong. Mahigpit ang tingin nito sa ating bida habang dahan-daang lumalapit, tinawag niya ang ating bida at tinanong kung nagawa na ba nitong makarating sa antas ng isang seventh rank apprentice. Hindi ito sinagot ng ating bida, ngunit matapos matalo si Liu Jinglong, pinulot ng ating bida ang espiritual na sandatang nahulog ni Liu Jinglong. Tiningnan niya ang espada at naisip na maganda ang pagkakagawa nito. Samantala, ang kaibigan ni Liu Jinglong ay gulat na tinanong ang prinsipal, hindi makapaniwala kung posible bang umabot na talaga ang batang iyon sa ikapitong ranggo, lalo na't si Xu Lingshan na likas na may talento ay nasa ika-anim na ranggo pa lamang. Ang prinsipal, na may seryosong ekspresyon, ay tumango at sinabing posible nga iyon. Ipinaliwanag niya ang pagkakaiba ng pag-angat ng antas ng mga profesyon sa larangan ng pakikipaglaban at mga profesyon nakatuon sa buhay. Aniya, ang mga profesyon pandigma ay nangangailangan ng walang tigil na pagsasanay, karanasan sa pakikipaglaban, at pagtanggap ng mga pinsala upang lumakas, kaya mabagal ang pag-angat nila sa simula. Ngunit kapag nakabisado na nila ang pundasyon, bigla namang bibilis ng husto ang kanilang paglago. Sa kabilang banda, mas madali ang landas ng mga profesyon nakatuon sa buhay.
Tulad ng mga alchemist o panday ng armas, hindi nila kailangang lumaban, sapat na ang walang sawang paghasa sa kanilang sining. Ginawa niyang halimbawa ang ating bida, bilang isang tagapagkatay ng baboy, kailangan lang nitong magpatuloy sa pagkatay upang mabilis na tumaas ang antas sa mga unang yugto. Ipinakita sa isang alaala kung paano madali lamang niyang pinapatay ang baboy, at malinaw na ipinakita rito kung gaano kadiretso ang landas ng kanyang kapangyarihan. Pagkarinig nito, naunawaan ni Xu Lingshan na ang pagkapanalo ng ating bida ay hindi dahil sa mas mahusay na kasanayan, kundi dahil sa mataas na batayang katangian na nakamit niya mula sa kanyang mas mataas na antas. Napaisip siya kung hindi ba ito hindi patas laban sa mga profesyon pandigma. Ipinaliwanag ng prinsipal na mayroong balanse. Aniya, sa kaso ng ating bida, kailangang doblehin ang bilang ng mga baboy na papatayin niya sa bawat pag-angat ng ranggo. Kapag mataas na ang antas niya, magiging napakalaki na ng kinakailangang bilang. Samantala, ang mga profesyong pandigma, na mas maaga pa lang ay nakapagsanay na ng mga kasanayan, ay biglang bibilis ang paglago at kalaunan ay hihigit sa mga profesyong pangbuhay. Nagtanong ang kaibigan ni Liu Jinglong kung nangangahulugan bang kaya ngayon ni Ye Chuan si Liu Jinglong. Ngunit paglipas ng ilang taon, tiyak na malalampasan siya ng mga profesyong pandigma. Tumango ang prinsipal bilang pagsang-ayon, ngunit halatang may pangamba rin siya. Narinig ito ng ating bida, at sinabi niya na tama iyon. Pagkatapos kumaway siya sa prinsipal at sinabing kung wala ng iba, aalis na siya, at nagpaalam ng casual bago magpatuloy sa kanyang paglalakbay. Habang aalis na siya, nagsalita si Xu Lingshan na may mata na puno ng awa. Tinanong niya kung bakit pa siya nagpupumilit sa lahat ng ito, at kung ang lahat ng kanyang pinaghirapang pagkatay ng baboy ay para lamang ipakita sa kanya. Pagkatapos ay ipinagyabang niya na tinanggap na siya sa prestihiyosong Skydome Academy, na nagpapatibay na magkaiba na ang kanilang mundo. Napatitig lang ang ating bida sa kanya ng walang ekspresyon. Sa puntong iyon, hindi na nakatiis si Xia Nanan. Mariin niyang idineklara na hindi na niya kayang panuurin pa ang eksenang ito. Pumasok siya sa pagitan nina Xu Lingshan at ng ating bida, at galit na tinanong kung hindi ba nila ititigil ang lahat ng ito. Ipinaliwanag niyang naroon si Ye Chuan upang tulungan siyang hanapin ang Blood Moon Flower, at ang pagkikita nila ay sigurado lang na magdudulot ng kamalasan. Nakalagay ang kanyang mga kamay sa bewang habang galit na sinabi sa kanila na kung ano-ano ang iniisip nila. Sumabat ang babaeng estudyante na may malaking coco melon mula sa grupo ng akademya, na iniinsulto si Xia Nanan dahil pinapahalagahan nito ang isang lalaking itinapon na ni Xu Lingshan. Dinagdagan pa ito ng kaibigan ni Liu Jinglong, na nagsabing dalubhasa si Ye Chuan sa panliligaw sa mga babae at agad nang nakahanap ng bago, kaya raw perpektong bagay sila ni Xia Nanan.
Napuno na ang pasensya ni Xia Nanan, isa-isa niyang sinampal ang lahat, nabigla ang prinsipal at naiwan na may pulang bakas ng kamay sa pisngi, nagtataka kung bakit pati siya ay nadamay. Tumayo si Xia Nanan sa tabi ng malamig na ating bida, naniningkit ang mga mata habang pinapagpag ang kamay. Si Xu Lingshan, hawak ang kanyang namumulang pisngi, ay hindi makapaniwala. Galit na galit siyang nagtanong kung paano ito naglakas loob na saktan siya. Sumiklab ang kanyang galit, at bumalot sa kanyang katawan ang malayelong asul na aura ng kanyang makalangit na kapangyarihan ng espada ng kaluluwa ng nyebe. Hinugot niya ang espada at, may tinging puno ng puot, tinanong si Xia Nanan kung naghahanap ba siya ng kamatayan. Ngunit nanatiling matatag si Xia Nanan. Itinaas niya ang protection amulet ng kanyang pamilya, isang malinaw na sagisag ng kanyang makapangyarihang pinagmulan, at hinamon ang sinuman na subukan siyang galawin. Agad itong nagpahinto sa prinsipal at pinagpawisan ng malamig, agad na nakilala ang token at ang kapangyarihang kinakatawan nito. Mabilis niyang pinigilan si Xu Lingshan at sumigaw na tumigil siya, iniisip niya na ngayon lamang niya natanto na ang dalaga ay ang batang miss ng makapangyarihang pamilya Xia. Agad nagbago ang kanyang asal mula sa mapag-utos tungo sa magiliw. Hinarap niya si Xia Nanan na may paghingi ng tawad at nagtanong kung ano ang ginagawa niya roon. Ngunit walang gana si Xia Nanan sa pakikipag-usap. Malamig niyang sagot na pwede siyang pumunta kahit saan niya gusto. Pagkatapos ay siya pa ang bumaling at pinuna ang prinsipal sa kakulangan sa kalidad at asal ng kanyang mga estudyante. Walang nagawa ang prinsipal kundi yumuko sa hiya, inamin ang kanyang pagkakamali, at nangakong didisiplinahin ang mga ito kapag nakabalik sila. Ngunit hindi pa tapos si Xia Nanan. Itinutok niya ang daliri kay Xu Lingshan at iginiit na humingi ito ng tawad sa ating bida. Nagulat si Xu Lingshan, nanlaki ang mga mata sa pagkaunawang anak pala ito ni Xia Beihai, at hindi niya maisip kung bakit ang isang mataas na taong tulad nito ay nakikisama sa ating bida. Ang prinsipal, desperadong hindi maka-offend sa pamilya Xia, ay mariing inutusan si Xu Lingshan na mag-sorry agad. Walang magawa si Xu Lingshan kundi magbigay ng tahimik at hindi taos pusong paghingi ng tawad sa ating bida, nakatungo ang ulo. Subalit sa loob-loob niya, nag-aalab ang galit at tahimik na nangakong pagbabayaran ito ng pamilya Xia. Nagsawa na ang ating bida sa gulo, kinaway-kaway niya ang kamay at sinabi niya kay Xia Nanan na dapat na silang umalis. Dahil may iwan siya ng huling bus kung maghihintay pa siya ng matagal. Habang tumatalikod na sila, biglang sumigaw si Liu Jinglong habang nakaluhod sa lupa, pilit na pinatitigil sila.
Ipinagpilitan niyang ibalik ng ating bida ang kanyang espiritual na sandata. Ngunit ang ating bida, naglakad na papalayo habang nakapatong sa balikat ang ninakaw na espada. Tinukso niya si Liu Jinglong na kunin ito kung kaya niya, at naghayag na handa siyang lumaban kailanman. Inasar pa siya ni Xia Nanan, naglabas ng nakakalokong pagdila sa kanya. Si Liu Jinglong ay napahawak na lamang sa dibdib, nanginginig sa galit. Habang naglalakad palayo ang ating bida, napasigaw si Liu Jinglong ng galit na pagbabanta, sinasabing hintayin lang siya nito. Iniwan na nila ang grupo ng akademya at nagpatuloy sa kanilang misyon. Tumawid sila sa mabatong tanawin. Kinuha ni Xia Nanan ang kanyang mapa sa pagitan ng kanyang cocomelon, sinuri ang mapa at pagtingin niya sa isang talampas na may nagliliwanag na pulang kuweba, kinumpirma niyang ito na ang lugar. Binalaan niya ang ating bida na mag-ingat. Habang naghahanda, nakatanggap ang ating bida ng abiso mula sa sistema. Nakasaad doon na pinili na niya ang espiritual na sandata bilang kanyang eksklusibong kutsilyo sa pagkatay ng baboy, at aktibo na ang epekto nitong God-Slaying Edge. Dahil sa mas mataas na kalidad ng sandata, makakatanggap siya ngayon ng zero point two libreng puntos sa katangian sa bawat baboy na mapapatay, doble kaysa dati. Habang tinitingnan niya ang bagong espada, iniisip niya kung gaano kahalaga ang pumili ng magandang kutsilyo. Biglang hinugot ni Xia Nanan mula sa kanyang Coco Melon ang dalawang maliliit na makukulay na perlas, na ikinagulat ng ating bida. Kaya napatanong siya kung may treasure chest ba sa Coco Melon nito at ano ang mga iyon. Namumula ang pisngi ni Xia Nanan sa narinig at ipinaliwanag niya na tinatawag itong Yin Thunder Fire Beads, malalakas na pampasabog na kayang magdulot ng matinding pinsala kahit sa malalakas na eksperto. Balak niyang gamitin ang mga ito bilang huling sandata kung sakaling sobrang makapangyarihan ang Blood Moon Great Python. Matapang na ngumiti si Ye Chuan, tinawag siyang malupit, at inihayag na siya ang aakyat muna upang magsiyasat. Mahusay siyang tumalon sa bangin, ginagamit ang kanyang bagong espada upang makatulong. Narating niya ang isang gilid na natatabunan ng magagandang nagliliwanag na pulang bulaklak. Habang nawiwerduhan ang ating bida na pinagmamasdan ng malapitan ang bulaklak, napapasigaw sa gulat si Xia Nanan na sinasabi na talagang nandito ang mga bulaklak, at ito ay hindi ordinaryong Blood Moon Flower. Namamangha pa siya nang mapagtanto niya na ito ay Blood Crystal Twin Flower. Sinigaw niya na maswerte sila. Ngunit habang nagdiriwang siya, biglang may naramdaman siya sa paligid. Isang dambuhalang anino na may nagliliyab na pulang mata ang sumilip mula sa dilim ng kuweba sa likuran ng ating bida, nakatitig sa bulaklak na hawak niya. Nabigla siya sa biglang paglitaw ng napakalaking nilalang, ang Blood Moon Great Python. Ngunit sa natatanging nakikita ng ating bida, ang ulo ng ahas ay may anyong nguso ng baboy.
Humarap sa kanya ang dambuhalang baboy ahas, ngunit nanatili siyang walang takot. Malamig niyang tinanong ang halimaw kung ano ang tinitingnan nito, at kung hindi pa ba ito nakakita ng tao na kumukuha ng bulaklak kailanman. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.